So ayan guys, good morning, good morning. Ngayon ay alas diyes trenta ng umaga. Ayan. Uh, February eighteen po ngayon. Ayan. So mag-aasarol po tayo, magagawa tayo ng tudling alukbati. Ayan guys. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas. Sam sampu ng iyong pamilya. Ayan. O F W, ayan. Ingat po kayo palagi. Laban lang sa buhay. Ayan po guys. So ayan guys. Maglagay tayo ng binulok na ipa ng bigas. Ayan. So guys, maglagay tayo dito. Ayan. So guys, yan yung binulok na ano. Ayan. Yung pinag-iika ng palay. Ay, ito po. Yung kiskis, pinagkiskisan. Balat ng palay po ito guys. So ayan guys, lagay tayo. So ayan guys. Haluin natin yan. Kalat natin. Sana gumanda yung ano, alukbati. Dito natin tatanim yung alukbati. Ito guys, hinaluan natin ang lupa. Sana maganda yung tubo niya. Mataba yung alukbati na tatanim natin. Ayan. Kapagod guys. Lalo pag may nararamdaman ka sa katawan. Sinampung na naman yung gout arthritis ko.
Ayan guys. Ayan, natapingan na guys. Maganda na. So dito naman guys, ayan yan. Yung nakikita nyo yan. Yung nasa roll na yan. Pichay naman po yan. Kung hanggang saan. Kasi yung buto ng pichay, four hundred piraso lang. Yan. Dito naman guys, nagtanim ako dyan ng kalabasa. Ano yan guys? Uh, mga dosing buto, sampu. Dito naman yung sobra, yung siyam. Para itanim natin do sa bakante. So ayan guys, yung nakikita nyo yan, yung mga natuyo na yan, yung lugar na yan. Diyan tayo magtatanim ng kalabasa kapag tumubo na yung punla nating kalabasa. At guys, dito naman tayo sa sigarilyas. Ayan guys, ayan, ayan guys, may bunga na siya. Ayan. Ayan, may marami na po siyang bunga. So ayan guys, ang mga bunga niya. Ito guys, ayan. Ayan guys, ang dami. Ayan, daming bulaklak guys. Oh. Dito guys yan, ayan. Yung nakikita nyo yan, puro sigarilyas yan. Ayan guys, yung mga bulaklak oh. Waiting. Dito naman tayo sa kabilang side, ito. So ayan siya guys. Ayan yung mga bulaklak, ang dami rin. Ayan. Ayan yung mga bulaklak niya guys. Ito naman yung kabilang sides. Ayan. Guys, yan ang tinanim kong sili. After, ayan sila. Ayan sila. Tayo sa talong guys, ayan oh. Maganda. Ayan guys, oh. Tataba siya guys, hanggang dun yan. Hanggang dun sa dulo. At hanggang dun, yan yan. Lahat nakita mong, nakita nyong ano, puting plastic, ayan. Yung mga butas-butas na yan. Puro talong po yan. So ayan guys, sana tumama yan. Ayan. ninety po na buto yan. nineteen puno po yan. Balik po tayo sa ano, sili. Ayan. Ayan guys. Hanggang dun yan. Hanggang dun sa mga may nakikita nyong pantakip dyan na balat ng saging. Yung saha ng saging. Hanggang dito guys. Ayan. Ayan siya. Buhay na siya. Sana mabuhay tuloy-tuloy yan. Ayan. Ayan guys, yung kamatis na isang puno. Ayan. Ayan siya. Yan ang bunga niya guys. Itong mga talong guys, ayan. Ayan, na-sprayan ko na pero nandyan pa rin yung mga uod. Ayan. Bilang ang bunga niya guys, ayan.
Ah guys, ito yung ating ano, alukbati. Ayan guys, alukbati natin. Ayan. Alukbati green. Dalawang plastic po yan. Ayan. So ayan guys, tanim tayo. Ito guys, kaunti lang guys, oh. So bilangin natin. Sa dalawa, tatlo, dalawa, ang tatlo, lima, apat, lima, dalawamput walo, dalawamput siyam, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-two. Ayan guys, twenty-two seeds. Lagyan natin ng ano to, talapa ng nyog, para hindi kaykay ng manok. Kasi gagambol pa tayo ng ano, tataniman. So ayan guys, tapos na. Ayan guys, tingnan natin. Yes guys, yan. Lagyan natin siya ng tulos guys. Yan na siya guys. Tinabunan natin para hindi kaykay ng manok. Para yung dahon di magkalat. Yan siya guys. Para hindi siya ano ng manok. So guys, ayan na siya. Ayan. Sana maganda yung tubo niya. So ayan guys, tanghali na. Ang oras natin ay quarter to twelve. So ayan, half day tayo nagtrabaho dyan. Pagod guys. So hanggang dito na lang guys yung aking vlog ngayong umaga.